So, ito po pala ngayon. Nandito na po pala kami mga guys. So, nakapunta na po kami kay Kuya Arjun. So, ito si Papa mga guys. Nililinisan niya yung ano ni Kuya Arjun mga guys. Yung ganyan niya mga guys, yung tawag yan. So, ayan guys. Ito po yung dala namin bulaklak. Tapos, pagpunta namin guys, merong ganitong bulaklak mga guys. So, di po namin alam kung kanino yan. Pero baka sa tita ko yung dala mga guys. Ito po yung lola ko mga guys. Si nanay mga guys. Lola ko guys. Kahapon lang siya pumunta mga guys sa bahay. So, ito po pala yung candle namin. Ano po siya? Ang cute niya mga guys kasi para siyang jelly. Ayan, ay jelly po siya. Ayan, ang cute. May naka-Chinese nakalagay. So, ayan. Ayan mga guys. So, wala pa po sila mama mga guys. At saka sila ko tita, sila Kuya Alvin. Tsaka sila Kuya Anton. Tsaka yung mga kaibigan ni Kuya Arjun. Ayan. So, ito po yung mga pagkain dala namin. Ito yung para kay Kuya Arjun. <laughs> So, ayan po yung bibigay kay Kuya Arjun yung pagkain.
Binalik.
So, ayun na mga guys. So, ito mga guys. Ayan. Ayan si Kuya Alvin mga guys. Diyan. So, bibigyan namin siya pagkain. Tsaka, ayan mga guys. So, merong, ano. Tsaka meron si Kajung, ano, ayan. At ayan guys, mamaya sinda namin itong kanyang kandila. Maya-maya mga guys. So, ayan mga guys, di ba ang ganda? Si Papa nagpipresyo muna. So, update ko kayo mamaya guys pag dito na sila Mama or nasindihan na ni Papa. Basta update ko kayo mamaya guys. Bye-bye. So, update mga guys, dito na si Nanay. Ay, si Nanay to. Si Kuya Alvin, si Ate, tsaka si Mama. Ayan yung tent. Ay, tent tuloy. Yung dala nilang ano. Ayan, yung... Kasi kanina guys maulan. So, ito yung binili nila. Buksan natin. Uy, may chichirya. Ito yung ano namin ito. Ito. Yan, may orange. Bigyan natin kay Kuya Arjun. Lagay natin. Si, ano, mama. Lagay ko to lahat? Pa? Lagay ko to lahat orange? Pa? Lagay ko to lahat? Pa, lagay ko to lahat? Lagay natin.
Shanghai.
So, ayun mga guys, ilagay natin dito. Kasi favorite ni Kuya Aljun yung pati ako. Favorite namin yung orange. Ilagay natin dito. Wait lang.
Ano pa, linisan ko pa to.
Yan, linisin ni Papa yung ano ni Kuya Aljun. Pa, ano mo na to, kandila. Ay, ano, yan na guys. Ano ni Papa. Ang cute niya guys kasi jelly siya. Ano. Tingnan natin guys kung mag-ano siya. Ayan na guys, nag-work na siya. Lagyan mo siya dito.
Yung taghaya pa ba?
Yan guys, ang cute. May amoy siya mga guys.
Ayun na, di ba bagong gawa yun doon ay wala na, di ba?
Favorite namin yan guys, orange ni Kuya Aljun.
Siya lang andito nung paglubog.
Ayan. So ito na guys mga update. So ayan na po, nilinisan na po ni Papa yung ano ni Kuya Aljun ganyan.
Inumin yan.
Kasi siyempre, ayan, para maging malinis pa rin guys. Tsaka okay lang mabasa kasi yung halaman para mabasa. Kasi guys, yung ilalim nito, foam siya guys, kaya na-absorb niya yung tubig. Kaya pag ano siya guys, pag kailangan, pag ano, na-absorb niya po yung tubig dito sa ano, yung sa foam. Tapos po, pag na ano, di po mamamatay kagad yung halaman kasi guys, may foam. Kaya yung kadalasan binibili ng iba, ganun guys. Kasi may foam siya guys, ganun. Wala na, patay yung ano, kandila.
Inumin yan. Unti na nga.
Tama na yan.
Kasi nasa yung ano, kay paano si nanay mo to? Itong banig na ano. Sabi mo yung ano.
So, ayan, diba ang ganda ng bili namin kay Kuya Aljun.
Yung ano, tawag dito.
Namatay yung kandila. Sana gumana siya ulit.
Hindi, sabi,
Pa, i-ano mo, igano mo kaya, itayo mo siya.
lagyan mo muna yung sabi.
Hindi, i-ano mo, igano mo yung ano niya, yung parang stick. Yan si Papa guys. Mahangin kasi. Dito na sa gitna. Lagay mo na yung pagkain ni Kuya Aljun. Ayan yung kay Kuya Aljun.
Oh, lagay mo na para niya.
Kay titaan mo daw ito eh. Kay titaan mo yan.
Ah, wato na. Siguro nakadala na kay
Tapos lagay natin yung ano dyan sa gitna. Yung ano ni Kuya Aljun, yung candle niya. Tapos lagay natin yung orange. Favorite namin to ni Kuya Aljun eh. Talaga agawang kami dito ni Kuya Aljun mga guys. Kasi favorite namin yung orange. Yung matamis na orange. Ayan, orange na maliit. <laughs> Ayan, ayan na guys.
Ayo. Alvin, Jerica Alvin. Alvin Estrella.
Ito na ibigay mo. Naman niya mainuman.
Apelyido na Estrella. Apelyido niya.
Ito din din.
So, ayan mga guys. O, diba?
Tawagi raw.
Ay, naong.
Tawagi mo
Kahit ni mo yan lahat Kuya Aljun. <laughs> So, yun guys, so natuyo na. Ano kaya guys? Kung binuksan to guys, ano kaya yung itsura ngayon ni Kuya Aljun? <laughs> Wala guys.
Yan ang mga bula.
Andito na sila ate nyo guys. Hirap na hirap sila maglagay ng, ayan guys, kasi tayo oh, yung ulan parang ang lakas ng ulan tsaka kanina pa hangin ng hangin kaya nilagay na namin habang wala pa ulan tsaka kasi baka bilang bumuhos yung ulan mabasa yung lupa, hindi pa na namin malalatag yung ayan oh, yung banig na yan.
Haman ang kuan. Haman ang
Hindi naman siya ano, yung parang upuan lang. So ilatag na natin siya mga guys. Hindi namin dyan muna yung pagkain. So ayan.
Haman ni ano yan?
Ako muna yung camera dito. Dito muna kayo guys.
Kala ko sabi ko bakit may daing?
Diyan muna kayo. Ay, nabasa.
Haman ito ano sabi mo yung sa motor. Yan man mo pa. Iya iya tagbili ba motor? Ha?
Saan ko ito ilalagay?
Naan ano pang
So, yan guys, wait lang.